May walay dito sa mags.
Ah, may sensor to pare. Sabi mo man yun eh.
Ayan, binaklas na. Good morning po mga paps. Nag-i-edit po tayo ngayon. Pero maya na po natin itutuloy kasi alas otso trenta na po. Kukunin namin yung motor sa Lingayen, yung iniwan natin kagabi. Pina- Pinapaayos na po natin doon sa kakilala ni Bayaw. Yan, biyahe na po tayo ang kasay kay Bayaw. Tapos mamaya pag-uwi, tayo na lang po mag-isa. Yan, tara. At muli, salamat po ng marami kay Ma'am Emily from America sa mga binigay niya po. Ang galing niya po, pati po buko nagpadala po siya. Hindi lang po kami nakatikim o makakatikim. Bibigyan din po namin yung aming, yung aking in-laws. Yan, tara, biyahe na po tayo. Alis na ako. Kami ni Arwin.
Sabi mo siya dito.
Mm. Uh, O B R muna tayo ulit ngayon. Ngayong umaga. Punta na po natin yung si Lucky sa Lingayen. Bali, isang oras po yung travel natin. Nandito na naman si Bayaw. Angkas tayo. Nandito na tayo mga paps sa Lingayen. At ito na po si Lucky. Yan, yung ating iniwan kagabi. At yung problema ni Lucky mga paps ito. Umangat siya, humiwalay na. Yan. Yan. Humiwalay dito sa mags. Papayos na po natin. Ah, ginagawa na po mga paps si Lucky.
Mati. Ah, Kumadya pa siyempre, mawang latan. Mawang la. Ah, may sensor to pare.
Baklas mo ba kasi sa ba? Basin. Yan dyan. Mga to, wadya pre.
Ha?
Wadya.
Hindi, sukit ay ikaw lang yung magano.
May oxygen. Wadya may oxygen.
Oh. Hindi yun sakit. Ya ba day pantulog magano pro kay.
Bukoy. Ay, parehas na ng mga P six na sir.
Ya ba? Kumon, may sabi mo man yun eh.
Ayan, binaklas na.
May asbestos.
Nabinyagan si Lucky. First time niya na baklas.
May Windows ka dito.
Na, oo yata.
May A D B.
Alin mo?
May magsaita na yung P C X.
Alam mo alin di ma... Motor, bro. Alin, di lang. So alin dito pare. Saka hindi yan alin. Pag mo, seven months na luwa ko ngayon, pre.
Oo.
Hmm. Magkata malat nita, pre. Walay mas balag sa akin.
Nagpala talaman.
Sure balag.
Oh.
Pre, baka
Na yan.
puro.
Patay.
Gagat ka?
Yun. Oh, inabot ng <laughs> four hours. <laughs> Stuck up. Sobrang hirap pala tanggalin ito mga paps.
Pare, yata na eh.
Nahirapan magtanggal itong nakakabit.
Eh, hmm, nga pigrasa to.
Tuyo na.
Naspo.
Tas.
Pangawitan taning. Well mo ta. Butan ta.
Yun.
Magano, magano.
Nakatulong yung W D forty. Kanina wala W D forty. Tanggal lang yun. Finally.
Pigrasa.
Tigrosa to ni.
Walang grasa.
Walang grasa, no? Wala, no? Wala pong grasa pala.
Magaan.
Ano lang yan? Hindi ka pa natali kasi.
Bukang buka, oh.
Ganun talaga yung baka.
Sabog. Inidrive ko po ng walang hangin.
Mana dyan sige.
Yan, dito na po natin dinala sa mismong vulcanizing shop. Tinitesting po natin kung pwede. Ayun, man.
Ha?
Man siya, oh. Ito yung butas niya.
Oh, yung design. Walang ganyan design.
Pang off-road po.
Wala. Ano lang, pino lang sir.
Oh, wala.
Ganyan lang.
Pino. Hindi na daw pwede ito mga paps kasi oh. Tinamaan ng yung mahaba.
Ayun, tinamaan dito. Ang nadali sir, ganito. Yung ganito niya. Yung, ay, ito nadali.
Ay, ay, oh. Di ba may wala yung where to oh.
Oo, oh, kaya din na.
Oo, oh, may bakal yan.
May bakal din.
Haba ano na yung pako sa yero.
Ay talaga sir.
No.
Dali malaki.
<laughs> Nayari. Bili tayo bagong gulong po. Hindi na daw pwede yan. Ah, hmm. No choice po. Baklas. Baklas ang gulong ni Lucky. Ang galing. Ayan pa yung mga sealant.
Ah, uh, dalhin nyo na lang yung kuya.
Mga mga sealant to. Lang yan.
Nilagyan namin dun eh.
Ah?
Nilagyan namin.
Uh. Ayan. Bili tayo ng bagong gulong.
Antay ko na lang kayo dito.
Ah, sige, sige. Yan. Okay, bibili po kami ng bagong gulong. Hindi na pwede to. Kaya pala kahit anong bomba at anong lagay ng sealant, wala. Tatlo pala yung tama. Ayan, bili po tayo ng gulong. Dito, ah, dyan. Ah, ito pala. Ayun. Isa lang po. Magkano po ito?
two eight fifty.
two eight fifty. two eight fifty po isang gulong.
Ah, bawal yan, boss.
Wala pong discount.
Hanggang two eight lang.
two eight. Original po ito. Pwede pang off-road, off-road, pang bundok, ganyan. Pwede. Bali, two eight na lang daw po. Nawala yung fifty. Tapos may free ano sila, sealant. Kasama rin po ito, ano. Pang off-road na po yung binili natin.
Yan, ito na po yung bagong gulong natin. Tatlo po yung tama pala nito. May tama din dito sa gilid. Kaya di na po pwede ito. Nangyari tayo na pa ako ng yero. Okay, nandito na tayo. two eight, two eight. two eight fifty. May pring sealant.
Kurso yan, sir.
Pang off-road po ito, no? Tapos ito po, sealant daw. May free.
Hindi, yung pito niya na lang, kuya, yung karga.
Wala ka.
Kamusta? Yung pito na lang.
Ay, K D L to, K D L. Magkano sir ang kuha niyo rito?
two eight po.
Grabe.
Magkano po sana yan ganyan?
Hmm, ganun talaga ang presyo na to. Mahal talaga itong ganito.
two eight.
Mahal talaga yun, sir.
Mahal.
Mahal talaga.
Pang off-road po ito, no?
Oo. Yan talaga yung stock niya.
Uh, stock.
Conforme doon sa may City Grid. Yung mga katulad ng mga ganyan lang. Nasa may two, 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 three.
two three.
two three.
two, three, two, four.
Pero ito naman, pang ano lang, pang highway.
Ako po kasi sa mga bundok napunta. <laughs> Mga ra-, mga rock.
Hindi na ano yan, pero oo, pre yan, pero mapasa yan.
Ah. Ah, ito yung sealant.
Hindi, sir, ano lang, lubricate lang, lubricate.
Ah, oil. Pandikit.
Para lumapat dun sa sa langit.
Ah. Wala, first time natin magaganyan kaya paano? Yan, kakabit na. Bagong gulong ni Lucky. Ayun, oh. Ang galing.
Mano-mano, suga-suga lang. Suga-suga lang, no mano-mano.
Ba't pangit po yung sealant na yun? Pangit yun. Yan, nandito na po tayo kay Lucky at kinakabit na po yung gulong. Nilagyan na rin po ng grasa.
Finally, tapos na. Ayan, salamat kina kuya. Okay na. Now, try ulit. Okay. Thank you, thank you, thank you. May daan pala dun. <laughs> Ayan, uwi na po kami mga paps. Okay na po yung gulong ni Lucky. Thank you, Lord.
Nagdadrive na po tayo pa uwi mga paps. At ito na po yung unang drive natin sa bagong gulong na pang off-road. Nabinyagan na si Lucky na baklas sa loob ng seven months. Wala eh. Kahit anong pag-iingat po natin kung talagang disgrasya, disgrasya. Wala tayong magagawa doon. Bale yung tama nung pako, apat. Yung pinagtamaan ng gitna, tapos yung kagulong-gulong, nabutas ng nabutas sa gilid. Kaya po, kahit anong sealant pala, hindi rin tatalab. Kahit anong bomba, wala din. Kaya pala nalubat ng nalubat na natin yung pang-charge natin o yung pangkarga natin na chargeable, panghangin, wala din. Pala butas. Okay, nandito na po kami mga paps sa bahay. Thank you very much kay Bayaw. Ah, bagong gulong. Aray. Oh. Ayan, butas.
Hello po. We are ano this. Yan po si Mama. At andito po si Papa. <laughs>
Ah, ngayon mga paps, atin na pong linisan si Lucky kasi nabasa po ito ng tubig alat. Kasi sa Estanza Beach atin itong ini-drive sa gilid tapos nabasa din po siya ng tubig alat. Kaya ngayon, yan, gamit yung hose. Tapos meron na tayong nakaprepare po na, na sabon. At ngayon atin na pong babanlawan. Kahapon, di po natin nabanlawan kasi hindi na po ito inayos. Ginawa po yung gulong ni Lucky. Yan to. At pang off-road na po ito mga paps, bagong-bago. Kaya pala kahit anong bomba po natin, nagdala na ng bomba si, si Sir, yung katagpo po natin na pamangkin po ni Ma'am na nasa U S A. Kaya pala kahit anong bomba namin, una yung aking rechargeable na pambomba, hindi rin gumana, nalubat na. Tapos yung kay Sir na di kuryente na sinasaksak din sa motor, hindi rin gumana. Tapos sa gasoline station, binombahan din namin, hindi rin gumana. Yung pala, bukod sa tama pa dito sa tagiliran ng pako ng yero is, na ano siya, tumagos siya. Kasi sobrang haba po nung ating pako ng yero na tumama dito kay Lucky. Dito siya tumama sa banda rito, tapos tumagos po dito. Bali, may tatlong tama po dito sa tagiliran. Kaya pala sumisingaw siya. Tanging dito lang po sumisingaw. Pero kung ano po, hindi po siya lumagpas dito sa tagiliran niya, okay po sana yung bomba natin do sa ano, sa dala niya na sa motor sinasaksak. Saka yung sealant, malaking tulong din po. Kaso di po nagawa ng solusyon. Gawa ng marami po siyang tama at sobrang laki din ng pako ng yero. Yan. Ngayon, okay na po. Kaya salamat kay Papa G. Naging okay po ang lahat. Salamat po sa mga tumulong sa akin sa kabila ng mga trials na pinagdaanan natin dito. Kasi first time po nating nangyari yun. Kaya ayan, ngayon may alam na po tayo. Saka bibili din po tayo ng tools. Wala po tayong tools. Kailangan din natin yun. Lalo na't nag-iisa po tayo. Sabi ko lang sa, sa sarili ko, paano kaya kung nangyari ito sa paglulong rides ko sa ibabaw ng kabundukan na ako lang yung mag-isa. Kasi yun lagi ang aking ginagawa, solo-solo. Kaya ngayon, alam na po natin at okay na lahat. Salamat. Pang off-road na po siya, bagong-bago. two thousand eight hundred po yung price nito. At di ko po alam, wala akong idea kung ito na talaga yung pang ano talaga, yung pang off-road. Kasi tinanong po natin sa tindahan kung pang off-road. Oo daw, pang off-road siya. Salamat sa mga tumulong, lalo na kay Bayaw, na kahit umuulan, kahit birthday na birthday niya, pinuntahan niya po tayo. Ayan. Ngayon, hugasan na po natin. Para hindi na po siya kalawangin. Ayan. Babalawan na natin ng tubig, tabang. Dito na dali yun eh. Ng mga tubig-tubig alat. Sorry, Lucky. Napawi ang ating mga kasiyahan nung tayo nasa estansa. Sobrang ganda po dun. Taas na nangyari, na-flat, napako. Ah, ito na po yung ating tubig na may sabon from Shopee T M X. Ito na pong sabunan si Lucky. Di na po ngayon dishwashing liquid ang ginagamit natin. Effective po siya. Totoo po yung sinabi ni Sir na gumaganda yung kulay at lagi na pagkakamalang brand new kasi sa kulay niya, ang kintab niya. Kahit yung mga pulis na halimbawa nag-checkpoint sa atin, naharang tayo, nahingi ng lisensya. Bago yan sir ah. Sabi ko hindi po, mag-iisang taon na yan. Dahil dito sa sabon na ating pinapahid. Ang ganda siya. Since tayo, baguhan lang po sa ganitong motor, wala pa tayong idea, kumuha lang tayong idea sa mga inyo po, sa mga nagko-comment about dito sa motor.
Nasabon na po natin, banlawan na ngayon. At yan. Sulit na sulit yung pagbili natin ng sabong pangwash kay Lucky. Okay na po mga paps. Ito na si Lucky, nalinisan na po natin. Napatuyo na rin po natin. Ah. Makintab na naman si Lucky, malinis na naman. Nabanlawan natin oh. Ba? Ay, nadali ito ng ano. Binuhat namin. Nadali pala siya. Nadali sa garong. Ito pa. Okay na, malinis na po. Okay, at ako naman yung liligo ngayon. Nakaligo na po ako mga paps at yan, malinis na. Parang si Lucky, malinis na rin. At ngayon sana yung schedule ko mga paps, punta po ng Sagada. Gagawin sana natin is punta muna ng Baguio, camping doon. Tapos hanggang sa makarating po ng Sagada. Mag-overnight camping sana tayo doon. Tapos punta tayo nung ano, nung tawag nito, rice terraces. Kaya lang, schedule na po natin is sa mga sunod na buwan na lang. Pagpaliban muna natin kasi may nangyari po kay Lucky na flat, baka sign po yun na wag muna tayo tumuloy. At next time na lang po, next month. Yan, ganun lang po. Hindi muna tayo tutuloy ngayon. Ipagpaliban muna natin. Kasi baka mamaya may mangyari sa atin pag ano yun, pag pagpapakita na iwas muna tayo doon sa malayong lugar na yan. Kasi nag-iisa tayo na pupunta doon. At yan, maraming salamat muli sa mga tumulong sa atin sa nangyari po kay Lucky. Sa naplatan na pako tayo, napako yung gulong ni Lucky. Thank you very much lalo kay Bayaw. Birthday na birthday niya, pumunta po sa atin kahit na umuulan. Kung iba-iba po yun, sasabihin, ay, di ako pupunta, umuulan. Pero si Bayaw, si Bayaw Police, pumunta siya kahit na umuulan, kahit na May bisita siya dito kasi birthday niya, pinunta niya tayo. Tapos kinabukasan, nung pinayos natin, sumama pa rin siya, sinamahan tayo. Kaya big, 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 big thanks kay Bayaw. Tapos sa mga, yung sa kay ano, pamangkin ni ma'am na nasa Amerika, thank you very much. Tapos dun sa bayaw din ni Bayaw na gumawa sa ating motor, thank you very much. Tapos dun sa kasama niya, thank you very much. Tapos sa pinag-iwanan natin ng motor, thank you very much. Yan. Ang lahat po talaga ay may solusyon. Nandiyan lagi si Papa G para gabayan at tulungan po tayo. Kaya kahit anumang pagsubok, lahat ay malalampasan, lahat ay kaya natin. Kaya walang pagsubok na hindi malulutas yan. Thank you very much po. At sa inyo din po, salamat po sa inyo sa mga advice nyo po. Thank you very much. Dito ko lang po tapusin itong video nito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. God bless.